Hello guys! Ah, meron lang tayong nakita na ano no na kino-question nila yung yung mga pangulo yun eh, apat na pangulo tapos kasama doon si dating Pangulong Duterte na lumalabas nga doon na ang ang budget na inutang ni P R R D is umabot daw ng seven million. Tapos the rest two point four, yung ibang tatlong pangulo two point four, three point four, ah, something ganon. Basta si dating Pangulong Duterte ang pinakamataas. Ang tanong ko naman sa inyo, nung Pangulo ba si Duterte, ano bang meron tayo nun? Di ba pandemic yun? Dati ba kayong mga angat? Dati kayong mga T A N G A? Talagang kino-question nyo bakit ganun kalaki yung ano? Bakit saan ba napunta yun? In-, ilang araw lang ba tayo nag, ano, nag-lockdown? Na walang trabaho? Isipin nyo to ha, kung yung mga, yung wala pang pandemic, ah, mga normal na tao, yung iba dyan talagang walang trabaho. Eh ano pa kaya yung dati kang may trabaho tapos nawala ka na trabaho, huminto ka sa trabaho. So anong, anong magiging ano nun? Di syempre, yung mga kinuha ni President Duterte dati, malamang ipinamigay niya yun. Nangungwestiyon kayo, eh yun ngayon nga eh, nagkautang sila. Nakita nyo ba? Hindi nyo nga nakita kung saan dinala eh. Yung, yung naninita kayo, yung nakikita, nasisilip nyo yung iba, pero yung ngayon, wala kayong masabi kasi ano, takot kayo. Mga Tanji eh!